Okay to, so good morning na. So dito kami ngayon sa Antipolo, so stopover. So meron na lang kaming base kay Google, eh, isang oras kalahati na lang yung lalakbay namin papunta ng Luisiana, Laguna. So yun. Shoutout ka kwento sa ating mga bagong subscribers sa aking YouTube channel at bagong mga followers dito sa aking Facebook. Ayan. So yun, thank you kakwento. So keep on tuning kakwento. So subaybayan nyo pa rin kami sa aming biyahe ngayong araw na to. <laughs> Ang Hulugan Falls yan. So merong tatlong falls na titignan natin. So i-share natin yung kakwento. Kakwento, so pangalawang stopover namin. Dito na kami sa Santa Luciana, di ba? Laguna. Yung kakwento, so keep on tuning sa aming paglalakbay. Ngayon, samahan niyo muna, kakain kami ngayon. Dahil medyo 30 minutes na lang naman yung biyahe papunta dun sa selected location natin. So yun, thank you kakwento. Ang bahay to. Luma-luma ah. We're here. So yung kakwento, so naka-arrive na tayo sa entrance. Natin alam kung pang ilang entrance ng Hulugan Falls, boss.
Morning po. Pupunta po kayo ng Hulugan Falls, sir?
Ha?
Pupunta po kayo ng Hulugan Falls. Bali, dito po, bibigyan kayo ng guide, ano? Ng tour guide.
Apo.
Bali ako po yung magiging guide ninyo.
Require talaga yung tour guide require.
Opo. Sabihin ko na rin po sir yung mga expenses para po sa baba, dire-diretso na tayo, ano? Sa registration po, 50 ang isa.
50.
Ilan po ba kayo? Bali, lima?
5.
Sige po. Sa parking po, 25 ang isang motor, ano? Tapos pamasahe po sa tricycle, 20 pesos ang isa.
20 pesos.
Bali po kasama si Kuya Guide doon. Kung lima po kayo, magiging anim po tayo.
Di, tas back and forth po yung 20 pa paron, 20 po pabalik. Tapos yun po, minimum sa guide, sa tour guide fee po, 500.
500. Ano yun? Buong oras kasama namin si tour guide?
Opo.
Buong oras.
Hanggang ano oras po kayo sa baba, ganun din oras po si Kuya Guide.
Ah, okay. O sige.
Sige po.
Ayun ang kwento. So nakarating na tayo ng information. So pagdating nyo doon sa may malaking tarpaulin ng Luisiana, papasok kayo pakanan. Tapos may sasalubong na kaagad sa inyo na tour guide yung mismo mag-a-assist sa inyo. Actually naka-ano ata sila doon, naka-assign kung sino yung mga susunod. Kumbaga naka-pile po sila kung sino yung tour guide na mag-guide dun sa isang grupo na pupunta. Ayan. So ito si sir, mamaya alamin natin kung ano name niya. So ang tour guide is maghapon, kumbaga all throughout na nandun kayo sa falls, pabalik, pa uwi, kasama nyo siya. Ayan. So ang bayad daw is minimum na 500. So yun, na-explain naman ni sir yung mga dapat nating malaman.
Ang dadalhin lang po sa baba tubig, kung may dala po kayo pagkain, dalhin niyo po. Tapos yung pangligo na ho na mismo ninyo. Yun ho po. Kasi cellphone wallet po pala. Tapos yung dalas po, yung helmet, damit nyo, dito na po natin iwanan.
Iwan na. Okay, sige, sige. Yung kwento, so nandito na kami sa parking. Tapos boss, ano pangalan mo boss?
Christian po.
Sir Christian, yung magiging tour guide namin. So, ano paano yun? Yung ano nyo dun? Isa-isa kayo or naka-align na kayo dun?
Ano po sir, kami po dito, by number po ang...
Ah, by number. So ikaw na talaga nakatoka sa amin na ano, kasi kami yung dumating.
Oh, wala pong booking dito sa amin.
Oo, ayun. So kung sino yung tumapat na tour guide, sila yung magiging kasama nyo. Sir Christian, siya na yung magiging kasama namin pagbaba at pagbalik namin dito sa taas. Ayan. So iwan na namin yung ibang mga gamit namin. So lahat ng hindi na namin kailangan sa baba, iwan na namin. Siyempre nakapangligo na kasi ano eh. Mga ilang minuto lakaran, boss?
Sir, pag tatlong falls tayo, 1.5 hours na lakaran. Pero pag direct tayo sa hulugan, yung swimming lang, mga 20 minutes to 30 minutes po, nandun na po tayo. Kasi doon naman po sa dalawang falls, ano lang po yun, picture-picture lang po kasi, tsaka may limit po yung oras doon kasi maliit lang po yung space.
Picture, picture.
Kaya po bawal din mag-swimming kasi sobrang lalim po nung patakan po ng falls.
Oo. Oo.
Hindi po kagaya sa Hulugan Falls, malawak po yung languyan, then ano po, hindi naman po ganun kalalim.
Oo. Ang malalim lang talaga yung pinakabinabagsakan ng ano. Kung hindi naman, mababaw din.
Mababaw nga sa remedyo yung pinapatakan ng ano, malalim po yung bungad lang.
Ah, okay.
Pero safe naman po. Basta't marunong po kayo maglangoy. Tapos kung hindi naman po marunong, may pinaparent naman po kami na life jacket, pero optional lang naman po kung gusto niyo o hindi.
Okay. Magkano yung rent nun?
70 lang po.
70 pesos. Ayun, so okay to. So mamaya abangan niyo yung paglalakbay namin doon sa Hulugan Falls. Yan.
Hidden, Talay Falls at Hulugan Falls po. Buhat po dito, sasakay tayo ng tricycle, papunta po sa dulo ng kalsada. Doon po sa dulo ng kalsada, doon po lang po mag-start ang ating hiking. Depende po sa inyo kung ikutin natin lahat yung tatlong falls. Kasi magkaiba po ng way yan. Pag pupunta po kay Hidden kay Talay, kakaliwa po tayo. Siguro po mga 30 to 40 minutes na lakaran po yun.
Pag pagbaba ko ba doon, sexy na ako.
Sexy ka ma'am, pagbalik mo, sexy ka pa rin. Doon naman po sa Hidden sa Talay, mauna po si Talay.
Talay.
Opo. Tapos after po nun, siguro mga 2 to 3 minutes po, kay Hidden naman. Pagkatapos po nun, lakad po ulit tayo mga 30 to 40 minutes, pupunta naman po kay Hulugan.
Wow.
Nasa inyo po yun kung ikutin natin sila lahat. Kasi si Talay at si Hidden, picture picture lang naman po. Doon po talaga kay Hulugan yung mga water activities, pero bawal po ang diving ha, kasi hindi po malinaw ang tubig ngayon.
Paliguan.
Medyo labo lang po. Tapos doon po kay Hulugan, ingat po tayo kasi sa part na po yun yung nakikita ninyo, marami pong butas-butas dyan.
Dito banda, boss.
Dito po. Makinig lang po kay Kuya Guide kung saan po pwedeng magpa-picture. At ako na pong bahala sa mga ano nyo naman para sa picturean. Kasi iwas aksidente rin naman po. Baka po mali ay kayo, mapasulot yung paa nyo, medyo masakit po talaga yun. Kasi matatalas po yung bato dyan. Tapos doon po sa ano, kaya po makita nyo, may mga life jacket po dyan. Optional lang naman po yun kung gusto ninyo. Hindi po sa pilitan yan na pinaparin. Nasa inyo po yan. Pero mas maganda po para safe.
Magkano po rin?
70 lang naman po. Nasa inyo naman po yun. Para po makapunta rin kayo sa patakan ng falls. Ayun po, panahon na po, tinatanong po namin medical condition dito. Kasi yun po, akitin at bababay natin sa mga falls na yan is 80 degree pababa, 80 degree pataas. Hindi naman po diretsong patusok, ano. Sigsag-sigsag naman po.
Sure ah.
Yes pa.
<laughs>
Paalala po pala yung kumita na po tayong pagkain, ano. Pwede naman po kumain doon, pero yung basura po, dadala po natin pataas. Kasi bawal po magkalat, bawal magtapon. Tapos yun po, wala na po tindahan doon. Dito na lang po yung last tindahan.
After nung orientation, yan, tapos bumili lang kami ng mga kailangan namin sa baba. Kasi na, sakay na ng tricycle. May mga ilang minuto biyahe?
3 minutes na sir.
2 to 3 minutes. Yan. From dun sa pinag-orientation na namin hanggang dun sa start ng aming lakaran. So yung kakwento, so start na ng aming journey sa paglalakad.
1,000 steps.
So ang oras na yan, 10:15.
Isa.
10:15 kami bumaba. So check natin kung mga ilang oras, ilang minuto yung kakainin.
Isang oras.
Buti ng gabi.
Sabi ni Boss Chris is 1 and 30 minutes.
Yeah.
Yes.
Ano po pwede manggay?
Kuya, pagod na ako.
Pagod ka na. Grabe ka, 10 step pa lang ah.
Ma'am, tigilan na natin to.
<laughs> Habang maaga-aga pa.
Baka po sisihin niyo pa ako.
<laughs> So, dun tayo sa ano. Kasi nandito na lang rin naman. So, ito yung way. Yan, yun yung way papunta doon sa Hulugan mismo. Rekta, 30 minutes lang yan. Pero dito tayo dumaan. Siyempre, daanan na lang rin natin kasi nga, nandito na lang rin naman tayo.
Di dapat dito sa
Pag bumulong
Punta na natin lahat ng pwedeng daanan.
Pag nadulas ako, ikaw.
Okay guys,
Ayun nga pala, ano, sir, ano, tatanong ko. 'Di ba, tanong mo kanina kung
Kuya naman.
Overnight po dito.
overnight.
Oo.
So, pwede pala talaga mag overnight.
Opo. Opo. Ang overnight lang namin sir, ang minimum sa guide, 1,000.
Kuya.
Magkano?
1,000.
1,000.
Tsaka po lalaki lang ang pwede doon. Hindi po
Ah,
Kuya, kuya.
pwede ang babaeng guide. Kasi kasama niyo po si guide din hanggang kinabukasan.
Pag dudulas ako.
Babantayan po kayo doon sa campsite.
ganun. Saan yun? Doon mismo sa Hulugan yun? O, ah, ang entrance nun,
Hindi po, dito po, sa gitna. 150, bale 200 po. 150 sa campsite area, then 50 po doon. Tapos na magiging parking fee na po ninyo is 50 pesos.
150. Okay.
Double.
So, nadoble lang talaga. Kasi nga ano.
Ya, susunod ya, sama mo ko yung diretso swimming pool agad, yung pool agad. <laughs> Ayoko pumayat.
Ma'am, sir, gusto nung kasama niya eh. <laughs> Hindi po ako nagdi-decision, kayo po.
Pero meron ganun, kuya.
Ay, yung hulugan mo.
Ayun, 30 minutes nga.
Hulugan lang po. Wala pa pong 30 minutes yun, sir.
Hingal agad ako ya.
Eh, wala pa.
Wala pa.
Wala pa tayo sa kalahati.
Wala pa po. Medyo madugo-dugo, ma'am, lakaran pa.
Marunong. Pero may mga tao.
Okay, ito. May naririnig na tayo na ilog. So, medyo swerte tayo ngayon mga kwento kasi hindi nag-uulan. Medyo hindi maputik yung dadaanan natin. Pero check natin sa baba. Yung mismo mga dadaanan na natin yung mga falls. So, kung balak nyong pumunta dito sa Hulugan Falls, siyempre, kailangan stamina mo, naka-mindset ka na medyo <laughs> yung bakit? Yung lalakarin yan. Tapos medyo mabawasan ka ng mga ilang pounds.
Pre, ano naisipan natin? Ba't ginawa natin ito? <laughs>
<laughs> Di ba tinatanong kita kanina? Ano sabi mo kanina? Total, nandito rin naman na tayo. Ba't di ba natin puntahan?
Hindi natin, paano tayo mamamatay niya kung di natin pupuntahan tatlo?
May easy, alam ko. May easy way eh.
Ha?
Pinili mo hard way eh.
<laughs> Gagawin ko! <laughs> Sayang eh. Mukhang masarap na lang dun.
<laughs> Doon sa baba.
Kinukuha na nga to.
<laughs>
Yung ibigay. Pagod na ako sa buhay ko, Jin.
Pre, sa lahat ng ano, hirap mahirap na rides, pre, ikaw yung kasama ko, pre. Ba't kaya ganun?
Dilubyo nga eh.
Diba?
Dilubyo. Ben Dilubyo.
Sa Monte Maria.
Tayo na lugar, nandun na tayo.
Tas dito. Ito ako kwento yung pinaka-camping site. Sir Chris, ito yung camping site, di ba? Ito yung camping site. Doon sa mga gusto mag-overnight. So, syempre, yung usually na binabayaran sa day tour, dodoblehin lang. Lahat. Mapa entrance hanggang dun sa tour guide. Kasi yung tour guide, babantayan kayo all throughout. Hanggang sa pagtulog nyo, hanggang pagising nyo, pag-uwi nyo. Yan. <laughs> Sabi ko sa'yo, magdala kayo ng tubig eh.
Nabawasan ng ilang kilo yung katawan ko.
Ano naisip natin, Jim? Ba't pinunta natin to?
Kaya nga, kala ko naiiwan ako eh.
<laughs> Experience yan. Siyempre, may share nyo sa mga tropa nyo. Uy, ang hirap na pinuntahan namin.
Patay ka na pag uwi. Ano may share? Gago.
<laughs> Balik ka na.
Sayang yung kwento ni Gerson, no? Bakit patay na eh? May kwento sana siya eh.
<laughs> Walang papahinga. Tingnan ng pawis. Tingnan ng pawis.
Ano ba? Ganun ba ko eh? Yun!
<laughs> Sa una? Sa una?
Sa tulay! Malapit na lang sa tulay, papunta doon. <laughs>
<laughs>
Akitin natin yan niya. Diyan. O dito na tayo.
Pahinga po muna ng konti.
Ito yung Falls Talay.
Doon po sa taas. Yan po yung paahan ng talay.
Ayun. Talay.
So ito kakwento.
Shirt mali, ma'am.
Talay. Ito yung maliit na falls ng Talay. Magayan. Tayo. Pinakamataas. Yan dun. Ayan. So,
Wala na pala.
nakit pa kami dyan. Nakit pa kami dyan. Ayan yung Talay. Ito yung pinakamaliit na part lang niya. Ito yung pinakamataas.
Tabi-tabi.
Sabi. Yung kwento, so 15 cut kanina, 10:15 tayo umalis.
Malalim daw yan, ha?
So 10:39. So 24 minutes from dun sa start hanggang dito. Sa unang falls pa lang yun ah. Unang falls pa lang ako. Yun, after dito sa Talay Falls, so kwento, doon naman tayo. Doon naman kami pupunta sa ano, sa hidden Falls. Ayan. Ito pa lang, kakwento, napaka-majestic na. So, check natin yung hidden. So, yung precaution nga pa, kakwento, medyo madulas. So, hawak-hawak na lang. Kaya tayo medyo sanay na tayong mag-multitask. May hawak ng camera while walking sa ganitong trek. So yun, medyo mas mataas yung lalakbayin dito sa <laughs> uy! Ano si gago? <laughs> Yan.
Dadaloy. Dadaloy.
So, RJC, ano, ID na.
Ano, pare? Akyat pare!
<laughs> Hintayin ko na lang kayo dito. <laughs> Huwag mo bibitawan yung tali ah.
Sige. Dito ako dumanong, dito ako. Sorry na dyan, para hindi ka mahirapan.
Tingnan paa mo, tingnan paa. Ayun, multitask tayo eh. So lahat hawakan natin.
Jim, ayos ka din, ha?
Oh, siyempre, ako ba?
Baka malagpad ka.
So, ito.
Ano pa iyo pa tayo sa amin? Bakit bigyan kita?
<laughs>
Iba yan. Pre, ha? Uy, Jim.
Oh.
Hawak ko muna kayo yung camera mo kasi.
Ano ka ba? Para saan pa naging ano ko? Mountaineer ano? Aray ko. <laughs> Sige, sige.
Wala yung ba mo pa.
Sige, hindi ko kayo pinilit na.
Tinanong kita kanina! Ano sinabi mo sa akin?
Nag-ano na. Okay, uwi na.
Ha? <laughs>
Yan po yung hidden.
Hindi tayo pwede maligo.
Uy, ang ganda, Jin.
Hawak ka, Eileen. Wow! Grabe.
Talagang hidden, ang ganda eh.
Ay, boss.
Sige na, sige.
Hindi, gagawa lang ako ng...
Uy, dana.
So ito kakwento yung hidden Falls. Grabe. So maganda yung ano, kumbaga one line lang ito kalat. Grabe solid oh.
Ilalim niyan niya, hidden.
Kaya kami mapipicturean mo.
Dalawang...
Grabe kakwento. Yung kinain naming tatlong tagta-tatlong rice, wala na, ubos na. <laughs> Ano? Ah, tara. So mamaya, pag-uwi, magmanginasal kami. Pabawi kami ng kain. Kung mataas yung Talay, mas mataas yung hidden. Pero syempre, wala pa tayo sa pinaka-penale. Yung Hulugan Falls.
Paglapit na doon ko, ubos ko ang hawak ko.
Mga kwento. Kaya needed talaga na may tour guide. Dahil napakadelikado ng ano,
Kaya maganda.
trekking, tapos yung punta doon sa dalawang falls. Pero grabe, ganda. Baka ito yung experience na once in your lifetime na pwede mong subukan.
Oo, okay naman, Jin, ha?
Solid ko kwento.
Pagod lang talaga.
Ano? Pagod eh. Grabe pala to. Ano mayo ko nga bawawasan, binabawasan mo.
<laughs> Yung kwento, ito yung ano, ito yung camping site nila.
Di ba chocolate din?
Ayan, Hulugan Falls campsite.
Chocolate daw.
Check na tayo ng ano, ng Hulugan Falls. Nadaanan natin yung ano, Talay, saka yung hidden. Tol, hindi siya daan eh. Talagang sinadya siya puntahan. Ano yan?
Good ako.
<laughs> Talagang sinadyang puntahan. Siyempre, nandito na nga rin naman tayo. Ba't di pa natin puntahan? Mga kwento, grabe. Solid yung experience. Trekking, mabato talaga. Pero pag nakita nyo naman yung dalawang falls na gagandahan, majestic, solid. Tapos yun, another trekking ulit. Papunta na dun sa ating final. Aray ko. <laughs> Final falls na pupuntahan dito sa Luisiana, Laguna.
Bale po, dito na mag-start yung ating pababa ng ano.
Dapat gano'n ko na yun. Umano ko dun.
Hulugan niya.
Oo. Kaya po hawak kayo para hindi kayo mahulog.
Pwede bang sumulong na?
Hawak-hawak ha.
Pero hindi naman po kasi masyado madulas ngayon, kaya ingat na kayo sa paghakbang ano.
Kailan lang talaga na hindi nag-uulan ngayon. Hindi maputik yung ano, pag hindi siya madulas. Kasi kung sumabay pa yung ulan, grabe. Grabe ang putik talaga. Madulas talaga itong dadaanan namin.
Hindi mo na pwede.
Pag ano talaga siya, pababa.
Hindi. Hindi mo mapigilan.
Wow! Wait na siya kakwento.
Saya?
Kita na natin siya. Ayan na siya. So medyo mataas-taas pa yung lalakaran natin. Pero dito pa lang, solid na kakwento. So erase lahat ng trekking. Pag napunta na natin yung baba mamaya. Doon pala sa dalawang falls na pinuntahan natin, medyo na-unleash na yung pagod natin. Eh lalo pa pag napunta na natin to. Ang pangalan pasilip pa lang, solid na.
Magugustuhan ko ng
Falls, yan na. Yan na. Malapit na.
Antik ah.
Oh.
Hindi, magdahan-dahan ay din. Ay, na hindi din.
<laughs> So pa na disgrasya.
Babang? Ay, man, mo.
Finally, kakwento. So, nakarating na tayo. Uy, grabe. Solid. So, lahat ng trekking natin, lahat ng pagod, wala na. Tinanggal na ni ano, Hulugan Falls. Grabe, ano mo yung ano, yung pagaspas ng ambon na galing ng falls. Solid, taas oh. Ilan taas na ito, boss?
285.
285 feet. Grabe.
Hindi na po yun ano.
Yan, mapapansin nyo, meron pa dito ang kuweba. Yan. Pero prohibited na pumasok dyan yan. Mag-exercise sa scenery na lang muna. And kung mapapansin nyo, yung pinaka-landscape niya, walang binago. Kumbaga natural formation yan. Lahat kasi natural. Walang binago. Kaya makita nyo talaga yung dadaanan nyo, yung mga bato-bato talaga. So, konting ingat-ingat lang talaga ang kwento. Grabe, napaka-solid. So, yun ang kwento. So, ang located itong Hulugan Falls sa Luisiana, Laguna. Tapos pagdating nyo dito, syempre mag-entrance kayo ng 50 pesos. Tapos 50 pesos yung entrance. After nun, meron kayong seminar na gagawin. Sadali lang yun. Mag-seminar sa inyo yung tour guide or possible na representative ng falls na nandun. Tapos yung tour guide, pagpasok nyo doon, may sasalubong sa inyo na mismo nakaalat sa inyo na tour guide. Kasi may numbering daw yun sila. Ngayon, tapos yun yung pinaka fee sa kanila is 500. Yan. Kumbaga, all throughout na yun. Pagpasok nyo, tapos hanggang sa paglabas nyo na ng falls, kasama nyo sila. Kumbaga sila na yung bahala sa inyo. One thing, kailangan talaga na may tour guide kasi sobrang trekking talaga. Maliligaw ka kapag ikaw lang talaga yung mag-isa. Saka hindi talaga sila nagpapasok na walang tour guide. Kailangan talaga may tour guide. Napaka-friendly naman ng mga ano dito, ng mga tour guide, mga kasama nyo. Tapos yun, after nun, may yung parking, may bayad din yung parking doon na 25 pesos kung may motor kayo or kung meron kayo sasakyan. After nyo ng seminar, sasakay na kayo ng tricycle papunta sa unang stop ng papasok ng falls na. Ayan. 20 pesos yung bayad each. Ngayon, 20 pesos papunta, 20 pesos din pabalik. So yun, lalakad na kayo hanggang sa ililibot kayo ni tour guide. Kumbaga, nasa sa inyo na kung gusto niyo puntahan yung dalawa pang falls na nandito bago tong Hulugan. Yung Talay Falls saka yung Hidden Falls. Pero kung ako sa inyo kakwento, puntahan nyo yung dalawang falls na yun, napakasulit din. Pero pwede naman kung ayaw nyo, gusto nyo nung rumekta kaagad ng Hulugan Falls, pwede naman, walang problema. Napakasulit na kwento. Ayan. Hindi ko lang kung magiging okay yung audio kasi napakalakas nung bugso ng hangin. Ayan. So saan <laughs> hoping na maging maganda yung audio pa rin, na malinaw pa rin yung kuha ng audio ko dito.
So yung kakwento, kung magkano pa yung overnight, meron din yung overnight dito. Pagka-doblehin nyo lang lahat ng babayaran nyo. From tour guide, from parking, from entrance, lahat yun, padoblehin nyo lang. Tapos yung tour guide, babantayan din nila kayo hanggang sa gabi, hanggang sa mag-umaga, hanggang sa pag-uwi nyo. Ayan. So shout out sa'yo, si Sir Chris, yung tour guide namin. Accommodating, yan. So yun nga kakwento, maging ano lang, maging mindful lang tayo sa ina-advise, sa mga bilin ng tour guide. Kasi unang-una, sila yung nakakaalam ng lugar. Sila yung talagang lehitimong nandito. Yan. So, huwag niyong ibabaliwala yung mga advice nila, yung mga bilin nila. Yan. Yun, one thing pa nga kwento, nakita niyo naman sa mga video natin kanina, yung pinaka-trekking talaga, grabe. Yung pagpunta pala ng dalawang falls, medyo nakakapagod na eh. Pero pagdating naman dun, tanggal lahat talaga. Tapos after nun, trekking na naman. Actually, mas malala yung trekking dito papunta ng Hulugan. Kasi sobrang slope talaga niya. Tapos pag akyat, di ko lang alam kung yung pa rin o iba na yung dadaanan namin. Pero I think yun pa rin dadaanan namin. Pababa talaga. So, yun nga, konting ano, dagdag kayo talaga ng energy, yung talaga pupunta kayo dito, yung talagang excited kayo, yung talagang gusto yung puntahan. Hindi yung ano, wala lang. Dahil pagdating nyo naman dito, tanggal lahat ng pagod nyo, kakwento. So yung kakwento, so shout out sa mga new subscriber natin, at sa mga new followers natin. Maraming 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 salamat sa pagsuporta, kakwento. So subaybayan nyo ako sa palagi sa aking biyahe, kakwento, sa mga tourist destination na pinupuntahan natin, kakwento. Yun, so thank you, thank you, kakwento. Maraming maraming salamat. Ingat. Pwede mag-among Dubai.
O, ako pa nga pre, tayo ba tayo?
Ano tayo?